At ito yung one thousand one hundred lumens. Napakalakas ng kanyang magnetic tail cap. Kahit iwagwag natin, hindi basta nalalaglag. Ayan. Ayan, ngayon kitang-kita na natin na may puno pala dun sa dulo kasi nga sobrang liwanag niya talaga. one thousand one hundred lumens na yung binubugay ng flashlight na to. Ayan, naka twenty minutes na nga tayo. twenty minutes na siyang nakalubog. Kumusta mga Bataan Airsoft? Meron na naman tayong box dito. At syempre, itong box na to ay walang kinalaman sa airsoft. Ito ay may kinalaman sa mga ilan sa ina-upload natin dito sa ating munting channel. Ito ay isang flashlight. Ayan, bagong labas na flashlight ito. At syempre, pag binuksan ko to, gusto ko eh kahit pa paano eh kasama kayo sa pagbubukas ko ng isa sa mga bagay na kinahihiligan natin. At syempre, kuha natin yung mahiwaga ating ah, folding knife. Ayan. Kaya mahiwaga yan kasi hindi na ako sa nagbubukas. Kailangan mo pang isway para magbukas. <laughs> Tagal na to. Siguro may six years na nating dala-dala palagi ito. Ayan o, dalawa syempre. Salamat Mijomi. Bali dalawa yung laman ng box na dumating sa atin. Ito yung Mijomi E four at isang Mijomi K two. Ito yung keychain flashlight ng Mijomi. Ayan, maliit lang siya. Tapos ito rin yung Mijomi E four, yung bagong labas din ng flashlight na napakaganda para sa isang uh, mahilig sa E D C na tulad ko. Kasi yung size niya, oh, napakaliit. Wala pang isang dangkal yung laki niya. Kaya box pa lang yan ha. Kaya sigurado mas maliit yung nasa loob ng box na to. Kaya napakagandang ipang E D C nito o yung everyday carry natin. Inilibot ko muna kayo dito sa kanyang box. Ayan, tulad pa rin ng dati, napaka premium looks pa rin ng box ng Mijomi tulad ng ibang uh, model nila. Napakaganda pa rin. Tapos ayan, makikita nyo dito, uh, L E D uh, eleven hundred lumens. Napakaganda na nito para sa isang flashlight, yung one thousand one hundred lumens. Tapos meron siyang uh, maximum runtime na ninety hours. Ibig sabihin, yung pinaka low beam niya, umaabot ng ninety hours yun. Makikita nyo ilang araw, ninety hours ang tinatagal ng low beam nito. Ang weight with battery niya ay fifty-six grams. Tapos meron ditong E D C o everyday carry. Kasi nga, good na good pang E D C itong flashlight na to. U S B Type C rin siya at magnetic rin siya. Siguro yung tail cap nito magnetic tulad ng ibang brand ng flashlight. Pag magnetic yung tail cap o ito yung pinakailalim na bahagi, eh napakalaking tulong nito para sa magdadala ng ganitong klaseng flashlight. Kasi kahit isang bakal, eh, pwede mo siyang idikit. Kuwari may biglang problema ka sa sasakyan, idikit mo lang siya sa kahit anong parte ng bakal. Dalawang kamay mo na yung mapapagana mo. Tapos I P X sa eight rating din siya, o yung water resistant rating natin.
Type C charging hole, two-way clip o yung ito yung clip niya kung mapapansin nyo. Napakalaking tulong ng ganyang klaseng clip, yung two-way clip na yan, kasi kahit na anong anggulo pwede mo siyang i-clip. Halimbawa sa bull cap mo, pwede mo siyang gawing headlight, i-clip mo lang siya. Kumbaga, uh, double way yung pagki-clip mo sa kanya. Pwedeng dito mo i-clip, pwedeng dito. Ayun yung, yung isa sa magandang uh, specs ng flashlight kapag ka two ways yung clip niya, kasi madali lang siyang naiki-clip. Tapos switch button niya, yun ah. Tapos magnetic nga yung tail cap. Tapos sa uh, charging red light. Pagka charging siya, red light yung uh, switch button niya. Pagka full charge naman siya, nagkukulay green siya. Kahit sa ibang model ng flashlight ng Mijomi, eh, ganyan din. Tapos ang gamit niyang battery ay sixteen three forty Li-ion battery. Ang moonlight niya ay merong one lumens. Low mode niya merong twenty-five lumens. Yung medium mode niya merong seventy lumens. Tapos ang kanyang high merong two hundred lumens at ang maximum brightness niya ay uh, one thousand one hundred lumens. Napakalakas na nito. Tapos meron siyang beam distance na one hundred forty-eight meters. Kasi ito ay uh, fladder flashlight. Kaya ang distance niya ay hindi na masama, one hundred forty-eight meters ang inaabot ng liwanag niya. Uh, tapos fladder nga siya. Meron siyang drop resistant na one meter. Bumagsak man siya ng one meter, eh walang problema. Tapos ayun nga, I P X eight uh, water rating o yung two meters. Ilubog mo siya ng two meters sa tubig, eh, hindi pa rin siya papasukan. Ang length niya ay sixty-nine millimeter at ang diameter niya ay twenty-five millimeter. Ayun nga, meron nga siyang fifty-six grams, nasabi ko na yan kanina kasama yung battery. At meron din siyang strobe tsaka S O S. Yung strobe ay yun yung nagbiblink ng napakabilis. Pagka tinitigan mo ay talagang halos mabulag ka ng ilang minuto o ilang segundo dahil nga napakasakit sa mata. Ito rin yung isa sa mga technique kapag hinabol ka ng aso. Bugahan mo ng strobe sa mata. Ayun, hindi na makakalapit sa'yo yung aso. Ayan yung isa sa gamit ng strobe. Tsaka pang self-defense din yan. Yan. Tapos ito may S O S. Nagbiblink blink din siya, pero napakabagal niya. Ganun lang siya. Dito na strobe na talagang buga ng buga. Ang S O S eh mabagal lang. Ayan yung isa sa features ng Mijomi E four na to. O, ngayon, buksan na natin. Ito yung isa sa pinakamasarap na portion, yung magbubukas ka ng flashlight. Ay, nasira yung box. Bubukas ka ng flashlight sa unang pagkakataon. Iyan, napakaliit niya lang oh. Siyempre, sa loob ng box, may kasama siyang uh, lanyard tsaka U S B Type C cable. Ayan yung kasama niya.
At ang size niya ay napakaliit niya. <laughs> Oh, oh, ganyan lang siya kalaki. Tignan mo. Ito yung blade natin. Ayan lang yung laki ng Mijomi E four na to. Pero kung titignan natin yung performance nito, eh mukhang okay na okay. O, ano pang hinihintay natin? Pagganahin natin syempre. Yan, di pa natin mabuksan yan kasi meron niyang protected film sa loob. Buksan natin. Hmm, nahahati siya sa gitna. Ito lang, ganito lang kalaki yung uh, battery niya. Yan. Ganito kalaki yung sixteen three forty na battery. At meron siyang six hundred fifty uh, milliampere per hour. six fifty milliamp hour yung capacity niya. Kaya natanggal na natin yung protected film niya. Kabit na ulit natin para matesting natin. Napaka premium looks ng gawa ng Mijomi talaga. Mura na eh, napaka quality pa. Buksan na natin. Yun. <laughs> Napakalakas. Napakaliit pero napakalakas ng flashlight na to. Ayan yung uh, uy. Ito yung kanyang uh, moonlight siguro. Ito yung one lumens. Tapos ito yung ito yung twenty-five lumens. Tapos ito yung seventy lumens. Ito yung two hundred lumens. At ito yung one thousand one hundred lumens. Ayan. Nagkulay puti na yung buong paligid sa sobrang lakas niya. Napakaliit pero napakalakas. Siyempre, tetesting natin sa labas yan. Hindi po pwedeng hanggang dito lamang yung pag-testing natin dyan. Ang pagbukas sa kanya ay ilolong press mo lang yung switch button niya. O, tapos pag ilipat mo na yung mode niya, pa isa-isang uh, mabilisang pindot lang. Pagsasarado mo, ganun din, long press lang yung kanyang uh, button. Pag gagamitin mo naman yung strobe niya, yan, buksan mo muna siya. Pag nakabukas na siya, saka mo i-long press ulit ng mga two seconds. Ayan, magagamit mo na yung kanyang strobe. Tapos ipindot, pindot mo lang siya na isang beses. Yung S O S naman. Hmm. Ayan yung S O S niya, napakabagal ng blinking. Hmm. May pattern. Isa sa mga napaka-useful din ito kapag ka hihingi ka ng tulong o nasa isang isolated area ka. Halimbawa, nasa isang isla ka, gusto mo makita. Eh, yun yung isa sa mga pamamaraan para uh, makita ka. Gamitan mo ng S O S. Testingin naman natin yung kanyang uh, magnetic tail cap kung gaano kalakas. Hmm? Ano ba yan? Sana meron ding mag-sponsor ng folding blade sa atin. <laughs> Napakalakas ng kanyang magnetic tail cap. Kahit iwagwag natin, hindi basta nalalaglag. Ayan, oh. Diba? Oh, kahit patayo. Ganyan kalakas yung magnetic tail cap ng Mijomi E four. Hindi siya nalalaglag. Hmm? Kahit patayo. Kahit anong anggulo, hindi nalalaglag yung flashlight na to.
Napaka-good. Sa magnetic tail cap, eh, good na good tayo dyan. Napaka-useful niyan. Walang naging problema, hindi basta nalalaglag.
one lumens. Yan, ito yung one lumens ng Mijomi E four. Yan. Tumatagal yan ng ninety hours. Pagkayari ng one lumens, ito naman yung kasunod niya, yung twenty-five lumens. Ayan o, oh, ang liwanag na. Nakikita na natin yung mga dayami sa palayan. twenty-five lumens pa lang yan, pero maganda na yung buga niya kasi fladder siya, maliwanag na. Ito naman yung kanyang third mode, yung seventy lumens. Napakalakas na ng seventy lumens, di ba? Small but terrible talaga yung flashlight na to. Ayan, seventy lumens. Hmm, liwanag na. Ito naman yung kasunod niya, yung two hundred lumens. Ito na yung pangkanyang fourth mode. two hundred lumens na yung liwanag na yan. Mas malayo na rin yung nagiging sakop ng liwanag niya at mas lumalakas na. Kahit malayo na, kahit na hundred meters na yung, uh, gustong makita, eh makikita mo na sa two hundred lumens na to. Ito na yung kanyang fourth mode. At ito na yung kanyang one thousand one hundred lumens. Ayan. Nagliwanag na yung buong kabuk-, kabukiran. Ayan, makikita nyo, di ba yung puno kanina hindi naman natin pansin yan nung sa mga mas mababang lumens. Ayan, ngayon kitang-kita na natin na may puno pala dun sa dulo kasi nga sobrang liwanag niya talaga. one thousand one hundred lumens na yung binubugay ng flashlight na to. Small but terrible, di ba? Tapos di rin siya na mainit, oh. Di rin siya ganong nagiinit. Kitang-kita na, napakaganda ng flood nito kasi ang laki ng sakop ng liwanag niya. Kitang-kita yung isang pitak ng palayan. one thousand one hundred lumens. Ito yung high mode ng Mijomi E four. Ito naman ang kanyang strobe. Hmm, ayan, oh. Katulad din ng ibang strobe ng ibang flashlight, ganyan din siya. Nakakahilo pa rin. Pag pinindot mo ng isa, S O S na yung kasunod niyan. Ayan naman yung kanyang S O S. Small but terrible light. Hmm, ganyan yung pattern ng kanyang, uh, S O S. Ganda, di ba? Maximum lumens yung binubuga niyang liwanag, tapos nagbi-blink-blink siya. Ayan, may tower dito sa harapan natin. Testingin natin siya. Umpisa natin sa one lumen syempre. Itong kanya, ito yung kanyang one lumens. Ayan, parang wala siyang epekto pero may konting liwanag naman. Ayan, sa may poste ng tower, sa may panan. Parang wala siyang epekto pero may konting liwanag. Sunod natin na mode ay yung twenty-five lumens. Nagliliwanag na siya yung twenty-five lumens. Ayan. Sunod ay seventy lumens. Ayan, seventy lumens, nagliliwanag na rin yung tower. Kasunod niyan ay two hundred lumens.
two hundred lumens. Tapos ang kanyang maximum na brightness, ang one thousand one hundred lumens. Ayan, napagliwanag niya ng buo yung tower, di ba? Napakaganda ng fladder na flashlight na to, na small but terrible. Ayan, bukid. Patayin natin. Tingnan natin kung gaano kadilim. Oh, dilim, di makakita, di ba? Testingin na nga natin yung uh, pagiging water resistant ng Mijomi E four na to. I P, I P X eight water rating to. Ibig sabihin pwede mo siyang ilubog ng uh, dalawang metro sa tubig at hindi siya papasukan. Pero dahil wala nga tayong tubig na may lalim na dalawang metro, dito natin ite-testing sa tabo na to. Testing natin ng mga twenty minutes. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Kung masisira ba o papasukan ba ng tubig sa loob. Yan. Buksan natin. Ayan, mga ano lang, seventy lumens lang, okay na yan. O, lubog na natin ha. At orasan natin yan. Ayan, orasan na natin. twenty minutes natin siyang ibabad na ganyan. Ayan, naka twenty minutes na nga tayo. twenty minutes na siyang nakalubog. Pero hindi pa rin nagkakaproblema, nakailaw pa rin siya. Punasan na natin itong labas, tapos check natin yung loob kung pinasukan ba ng tubig. Wala pa rin kaproblema-problema.
Check natin yung kanyang uh, charging port kung pinasukan ba ng tubig. Kahit na isang bakas ng tubig, hindi siya pinasukan. Napakaganda ng uh, waterproofing ng flashlight na to. Buksan natin, tingnan natin yung battery niya kung nabasa ba. Wala din, wala din kabasa-basa kasi meron siyang o-ring dito kaya hindi talaga siya mababasa.
Salamat sa panonood nyo mga kabataan Airsoft. Hanggang dito na lang ang ating munting video dito sa Mijomi E four na ito. Napakaliit na flashlight pero napakaganda ng kalidad na ibinibigay. Sa mga nagnanais bumili nito, isearch nyo lang sa Lazada ang Mijomi Store at makakabili na kayo ng ganitong klaseng kagandang flashlight. Salamat, bye bye!